At ang susunod naman na sasalang sa pagtatanong ng ating panelist, dating National Youth Commissioner Bam Aquino. Mister Aquino, ang magtatanong sa iyo, si Mareng Winnie Monsod.
Bam, just to lay the, to rest, ano ha, yung speculation ng iba na kaya kayo napili sa Liberal Party list is because of your name. Pakisabi niyo nga sa ating mga kapuso kung ano ang mga qualifications niyo po that you think make you superior or a far better choice than, say, a Liberal Party stalwart like uh, Congressman Tañada, who has been congressman for nine years and a Liberal Party member for probably longer.
Opo.
Pakisabi niyo nga.
Maraming salamat, Mareng Winnie. Unang-una po sa lahat, uh, tingin ko naman po hindi ako superior sa mga ibang gustong kumandidato. Lahat lang ho kami may kanya-kanyang dala dito po sa slate na ito. At yung dala-dala ko po, unang-una, pagiging chairman ng National Youth Commission ng ilang taon. Alam niyo po, napakalaking sektor ng kabataan ng ating bayan, kaya nararapat lang siguro na merong representante ng kabataan sa Senado. At pangalawa po, yung ating pong pagtatrabaho sa maliliit na komunidad kasama ng mga cooperatives, microfinance institutions at mga N G Os, yung gantong klaseng experience po na nagtrabaho ka mismo sa mga mahihirap na komunidad, tumutulong sa mga kababayan ho natin na mapalago ang kanilang maliit na negosyo, eh, hindi rin po yun pangkaraniwang karanasan. At I'm hoping po na yung pagiging social entrepreneur po natin, pagiging head ng National Youth Commission, ay mga bagay-bagay na pwede po natin dalhin sa Senado at doon po maging representative, hindi lang po ng mga kabataan, kundi pati rin po yung mga mahihirap nating kababayan na gusto pong magnegosyo sa ating bayan.
Follow-up question po.
Opo.
Oo. Ang taong bayan ay talagang sick and tired na of this pork barrel business at saka yung pangungurakot ng mga ating mga officials.
Opo. Opo.
Okay, pag kayo ay naging senador, kayo ba ay uh, will you come out with a bill that will prevent or will forbid pork barrel?
Well, uh, hindi po ako in favor of taking out the pork barrel, no? Kung tutuusin po, uh, kung tatanggalin po ang pork barrel, sasang-ayon po tayo doon.
Bakit po?
Pero kung nandyan po yan, pwede po magamit yung pork barrel sa mga magagandang proyekto at sa mga magagandang mga pilot project na eventually po pwede gawin nating legislatura. Sa private sector po, mga N G O, napakakonti lang ang pera na kinakailangan nila para makagawa ng kabutihan. At doon po natin ilalaan ito sa paggamit na tama at sa paggamit po na tapat sa ating bayan.
Thank you.
Salamat.